Mga kalucky, magandang gabi po. Ayan, nakapagpanalo po tayo kanina. Oh. Binigay ko po, ayan po sa comment section, nakita nyo. Ayan, tapos sabi niya, "Hi sir, pengi po ng GCash, tumama po ako twenty pesos daw." Wow, ayan po, tawagan natin po siya mga kalucky. Nanghihingi siya ng GCash. Iko-congratulate natin siya. Kabibigay ko lang po kanina ng, ng lucky numbers. Hi ma'am, maraming good morning. Ano? <laughs> Magandang hapon po, magandang gabi.
Hello po. Thank you po.
Yes ma'am, nakakatuwa nanalo kayo. Di makakasama na po kayo sa post namin ma'am. Mapopost ka na namin sa mga winners po na talagang patunay na legit na legit po nakapagpanalo kami.
Talaga, sir. Talagang ako wala nang kapera pera kanina kundi twenty pesos.
Tagasan po kayo?
San Francisco, Quezon, sir.
Oh, Quezon. Quezon kasi ilang beses ko nang napatama ang Quezon sa mga two-digit lucky numbers.
Apo, ako po kasi nagtatrabaho sa Samar. Eh, matagal na po ako nag-ano sa'yo, nag-chat-chat ako, tapos ano, nagko-comment ako sa mga post mo. Then kagabi, sabi ko wala na talaga akong budget sa mga bata, may pasok ng Monday. Tapos nagulat po ako, nag-reply ka.
Oh.
Dalawang tayo ko lang kaninang umaga tsaka ngayon.
Akala nung iba hindi ako nagre-reply pero pag nakita ko po talaga, nagre-reply po kasi ang dami-dami niyo pong nagko-comment, hindi ko po kayo ma-replyan lahat eh.
Kasi talaga po, napaka-thank you po. <laughs> Thank you so much po talaga.
Congratulations po, ma'am.
Naku, napakalaki.